Anim na Sabado ng Beyblade na isinulat ni Ferdinand Pisigan Jarin. Beyblade. Maraming maraming Beyblade. Isa, dalawa hanggang lima, makukulay na Beyblade. Gawa man sa plastiko o bakal, basta may Beyblade na mabibili pag Sabado. Tuwing sasapit ang Sabado, excited na makita at makasama ng batang si Rebo na apat na taong gulang ang kanyang taytay. Kanyang tawag sa kanyang tatay dahil ito lamang ang araw na nakalaan upang makasama niya ang kanyang taytay. Sa kadahilanan, nahiwalay ang kanyang mga magulang. Katulad ng iba, may mga pagkakataon na hindi nagkakasundo ang kanyang magulang na humantong sa paghihiwalayan. Si Rebo at ang kanyang nanay Joyda at ate na si Tala ay nakatira sa lola nito kasama ang kanyang mga tita. Habang ang kanyang ama, sa kwento, ay hindi na nabanggit ang tirahan sapagkat ayaw niyang ipaalam sa kahit kanino pa kung saan siya tumutuloy upang magpahinga matapos ang buong araw na pagtuturo sa malaking pribadong paaralan. Kaya tuwing sasapit na ang araw ng Sabado, excited na sinasalubong ni Rebo ang kanyang ama upang magpalambing. Kabisado na rin ng kanyang ama na sa tuwing siya ay dadalaw ay magpapabili ulit si Rebo ng paborito niyang laruan na Beyblade. Sa tindahan ng laruan ay kabisado na rin ng tindero kung ano ang gusto ni Rebo kung kaya't siya ay naglalabas ng mga bagong disenyo ng Beyblade. Nang sa ganon ay may pagpipilian ng bata. Patagalan ng pag-ikot sa loob ng platapormang bilog ang labanan ng Beyblade. Ang tumalsik palabas, talo. Ang unang huminto kahit nasa loob pa ng plataporma, talo. Subalit, di tulad ng ibang bata na madalas mawala ng gana dulot ng pagkatalo, si Rebo, kahit matalo, ay hindi sumusuko o tinatamad sa paglalaro. Patuloy ang paglaban dahil ito nga ay kanyang paborito. Kadalasan, ang lahat sa atin noong bata, ang bakasyon ay oras kung saan naglalaro lamang tayo sa labas kasama ang ating mga pinsan. O di kaya, lumalabas tayo kasama ang ating pamilya para maligo sa mga resort o mga karagatan. Pero, iba ang naranasan ni Rebo noong huling linggo ng Marso, taong dalawang libo't tatlo, dahil sa isang linggo siyang nilagnat at hindi makakain. Ayaw magpababa ni Rebo sa kanyang taytay sapagkat mabilis na itong mapagod. Unti-unting lumitaw ang mga pasa sa katawan at parang binabad na suka ang bibig nito. Kaya, dinala nila ito sa isang maliit na klinika kung saan ang tanging mabilis na pagtibok ng puso na di normal sa kanyang edad at kakulangan sa dugo ang tanging tugon sa kanila. Mga interpretasyong hindi tapos. Kaya, dinala ito sa pinakamalaking pampublikong hospital sa bansa kung saan may mga doktor na dalubhasa sa iba't ibang sakit. Tila mahabang ahas ang pila na kailangan mo ng hospital card na magsisilbing pasaporte upang makausap ang doktor na dalubhasa sa sakit na nararamdaman. Acute lymphocytic leukemia o mas kilalang A L, isang tipikal na uri ng leukemia sa mga edad na katulad kay Rebo, ang sakit na tumama sa kanya. Chemotherapy ang tanging paraan ng paggamot sa sakit na ito. Mahabang panahon ng gamutan, apat hanggang anim na matatapang na gamot ang dapat pumasok sa kanyang murang katawan, mga gamot na papatay sa cancer blast na namumuo sa kanyang katawan.
Dalawang linggo nang makalipas, nang sila ay nasa ospital, nang malaman ng pamilya ni Rebo kung ano talaga ang sakit nito. Hindi na sila nakalabas ng hospital simula noong ipinatingin nila si Rebo na akala nila ay pampataas ng dugo at pampabagal lamang ng tibok ng puso na gamot lamang ang kanilang kailangan. Inabot ng limang buwan sa ospital si Rebo bago narating ang maintenance stage. Unang linggo ng Setyembre noong nakalabas si Rebo ng hospital. Sa panahon na ito, tatlong beses na lamang sa isang buwan babalik si Rebo sa ospital para sa chemotherapy. Tuwing matatapos ang sesyon, tatlong araw na lantang gulay si Rebo. Walang gustong lunukin kundi malamig na tubig. Walang gustong kagatin kundi yelo. Ayaw ng maingay, ayaw ng magulo, iritado. Pero pagdating ng ikaapat na araw, balik na sa normal ang lahat. Gigising ng maaga, sasamang maghatid at susundo sa kanyang ate Kala sa eskwelahan at makikipaglaro sa pagkauwi nito galing sa pag-eeskwela. Bago pa lang dumating ang Pasko, marami nang gustong ipabiling regalo at laruan si Rebo. Pero kalagitnaan pa lamang ng buwan ng Disyembre, tumambad na agad sa kanila ang huling resulta ng pagsusuri ng dugo. Cancer relapse. Muling paglitaw ng mga cancer cells sa kanyang katawan. Sa madaling salita, malubha uli ang leukemia na sakit ni Rebo. Bagong hirap, pagod, kirot, at pangwawasak sa kaluluwa ang paulit-ulit muling mararanasan ni Rebo. Ngunit, tatlong araw bago matapos ang Enero, nang pumayag ang taytay ni Rebo sa kahilingan ng bata. Uwi na ayo, tay. Ayaw o na ospital. Di o na aya. Uwi na tayo, tay. Ayaw ko na sa ospital. Hindi ko na kaya. Ayaw man ng ama ni Rebo, pero pumayag na ito sa kahilingan ng bata. Labing isang buwang gamutan at labing apat na sesyon ng chemotherapy muna ang tiniis ni Rebo bago sila sumuko at nagpatalo sa sakit na leukemia. At dito nagsimula ang anim na Sabado ng Beyblade ni Rebo. Unang Sabado ng paglabas niya, nang hilingin niya sa kanyang taytay na magdiwang na siya ng kaarawan kahit hindi pa araw. Nangumbida ang kanyang tatay ng maraming tao kasabay ng biling, "Huwag kalimutan ng regalo at pagbati ng happy birthday, Rebo. Kailangan di niya malilimutan ang araw na ito. Dapat pinakamasaya ang Sabadong ito sa lahat ng Sabado." Sa kanyang pagtungtong sa limang taon, kahit di totoo, kahit hindi pa araw. Ikalawang Sabado, naki-birthday naman siya. Pagkatapos ay muling naglaro ng Beyblade kasama ang mga pinsan. Tuluyan na siyang nakalbo pagsapit ng ikatlong Sabado. Subalit di na kusang nalagas ang mga buhok. Sa kanyang muling pagkairita, sinabunutan niya ang kanyang sarili upang tuluyan ng matanggal ang mga buhok. Nang araw na iyon, ikinumbida ng isang kasamahan ng kanyang taytay sa trabaho ang isang mascot upang bigyan ng pribadong pagtatanghal si Rebo ng walang bayad. Matapos ang pagtatanghal, bagamat di man lang siya nakangiti at makatawa, kitang-kita sa kanyang mata ang kasiyahan. Isang kasiyahang unti-unting humihina at nawawala.
Ikaapat na Sabado. Di na makaila ang mabilis na pagkapawi ng lakas ni Rebo pagsapit ng ikaapat na Sabado. Di na niyang makuha pang ipasok ang P C ng Beyblade upang mapaikot ito. Ramdam na ang pagod at hingal sa kanyang pagsasalita. Kaya't kahit nang dalhin siya ng kanyang ama sa isang karnabal, isa lamang ang ninais niyang sakyan. Ang mga maliliit na helicopter na tumataas at bumababa ang tila octopus na galamay na bakal at sa tuwing tataas, hahanapin ang tingin ng kanyang ama sa baba at malungkot nang ngingitian. Pagkababa, mabilis na siyang nagyayang umuwi at pagka-uwi, humiga ng humiga at paulit-ulit na tumingin sa kawalan. Huling Sabado ng Pebrero, ang ikalimang Sabado, eksaktong katapusan, kasabay ng pagtatapos ng Pebrero, ay pumanaw na si Rebo. Ilang sandali matapos ang sabay na paglaglag ng luha ng kanyang mga mata at pagtirik ng mata, ibinuga niya ang kanyang huling hininga. Namatay siya habang tangan sa bisig ng kanyang taytay. Hinintay lamang ang pagdating nito. At bilang isang nagnanais maging mabuting ama, nang alam niyang di na kaya pang lumaban ng kanyang anak, pinabaunan nito si Rebo ng halik at inayaan ng lumisan. Sige na, Bo. Salamat sa apat na taon. Mahal ka namin. Paalam. At saka umiyak ng umiyak ang ama. Hindi ko man lang naranasang ihatid siya sa eskwelahan. Di na namin nagawang magkausap ng masinsinan bilang mag-ama. Magkwentuhan tungkol sa panliligaw habang nagtatagayan. Magtalo, magdebate, magsama sa lakaran. Nakuha kaya niyang mangarap kahit apat na taon lang ang kanyang naging buhay? Paano na si Kala? Sila lamang ang magkakampi mula nang maghiwalay kami ng kanilang ina. Paano ko sasabihin sa aking panganay na kailan may di na niya makikita ang kanyang kapatid? Na ang pagkawala ni Rebo ay pagkawala din ng taong naghahatid at naghihintay sa kanyang pag-eeskwela. Winika ng ama sa kanyang sarili. Mangungulila ang kanyang mga damit, sapatos, libro at laruan, kapatid at ang kanyang mga magulang. Subalit, di pinayagan ng ama na mangulila ang Beyblade. Nakapaloob sa puting supot na binuhol ng maayos ang maraming maraming Beyblade at saka ipinatong sa malamig at matigas na kamay ng may-ari nito bago tuluyang ibaba at tabunan ng lupa ang kabaong. Ika-anim na Sabado ng paglabas ni Rebo sa ospital, huling Sabado na masisilayan siya ng mga nagmamahal, wala na ang Beyblade at ang may-ari nito. Payapa na silang nakihimlay sa loob ng kabaong, magkasamang tutungo sa lugar na walang sakit, walang gutom, walang hirap, payapang magpapaikot at iikot, maglalaro ng maglalaro.